Sige, ahon.
Kakayanin.
Ay, preno.
Lakad ka muna, pre.
Sige, lakad muna tayo. Guys, andito na tayo sa Barangay Mabato, Calamba City, Laguna, Philippines. Ito, Mabato na to. Ito, ang barangay na to, paahon na to ng Tagaytay. Diyan magsisimula yung ahon natin. Ayun daan, men. Taas. Ah, oh my God! Oh my wow! Kapit, guys! Woo! Adventure time! Ahon! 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 Ahon!
Woo! Ahon na.
Ayan na. Ayan na. Tulak na lang natin. Tulak na lang natin, guys. Bale kasi itong motor na ano, gamit natin, nabili lang natin to sa tambay kanina eh. View sa kabila, sa baba, ang ganda. Wow! Majestic! Bye!
Ay, yun ang kunin mo.
Ah, puta. Tarik! <laughs> Woo! Ayun, sa kabila. Ang ganda ng view sa baba, oh. Oh. Sige, ahon.
Kakayanin.
Ay, preno.
Lakad ka muna, pre.
Sige, lakad muna tayo. Bale, hindi kinaya nung nabili natin ng motor <laughs> kanina. Ayun. Lalakad muna tayo ng konti. Tingnan natin yung view, ang ganda, oh. Eh, malupit ang ahon dito. <laughs> Hindi kinaya ng ating motor, kaya bumaba muna ako. Ayan. Wait nyo na lang ako dyan. <laughs>